One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Ito na ang huling Sunday ng twenty twenty-four. So, sana makapagsimba tayo, no? And then, of course, ilang araw na lang ay papasok na ang twenty twenty-five. Are you ready, guys? Pero syempre, namnamin na muna natin ang mga natitirang araw sa taon ng twenty twenty-four dahil three days to go, guys. twenty twenty-five na. Are you ready? So, dapat ready ka na dyan. And then, ayun. So, ano daw ba mga pampaswerte para sa taon twenty twenty-five? Guys, syempre, magpasalamat tayo sa taas. Mm-hmm. Ayun yung number one na dapat natin gawin. And then, ayun. So, maging grateful at saka maging thankful. <laughs> Ayun. Yun yung importante. Kasi syempre, para ang good karma ay bumalik sa atin ng bonggang-bongga. Ayun nga. Gumawa tayo ng mabuti sa kapaligiran natin, sa kapwa natin, at syempre, higit sa lahat, syempre, sa ating sarili. So, yon para yung good karma ay bumalik ng bonggang-bongga na maganda, di ba? At higit sa lahat, syempre, maging masipag, huwag tamad. Dagdagan mo ang sipag mo. Kung tamad ka nung twenty twenty-four, maging masipag ka na ngayon. Kasi ang tulog-tulog, walang mangyayari. <laughs> Ganon. So, yun. So, maging masipag para, alam mo yon, uh, maging maganda at smooth ang buhay natin. And then, of course, ayun. So, kumain ng maraming gulay. <laughs> Nakakaloka. Anyway, maraming salamat syempre sa tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs. Talaga namang walang sawang tumatangkilik at nagmamahal at sumusuporta. Maraming maraming salamat. And then, of course, sa Uh, mga bago nating subscribers dyan, hello, hello, hello po. Maraming salamat syempre sa pag-subscribe ninyo dito sa channel ko. At syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ng bonggang-bongga. So yon, kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, Lupita Jones, balik Miss Universe na. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh di bongga. So congratulations. So alam naman natin si Lupita Jones na medyo Uh, nagkaroon siya ng problema sa may-ari ng Miss Universe, di ba? So, inayawan niya yung mga patakaran at pamamalakad. Pero, syempre, ngayon ay no choice na. So, siya na uli ang National Director ng Mexico para sa Miss Universe. So, syempre, happy siya. Siguro nagkaroon sila ng magandang agreement. Tapos, siguro nagkausap sila ng may-ari ng maganda. Alam ko, hindi niya pa nakakausap si Khun Ann. Pero siguro si Raul ang nag-convince sa kanya na bumalik dito sa Miss Universe, di ba? Eh, paano naman kasi palpak din naman yung nakuha ni Raul nung nakaraan. <laughs> So, yun. So, ayun yung sinasabi na huwag magmaganda sa isa't isa kasi kailangan nila ang bawat isa, di ba? So, ang ending, syempre, panalo si Lupita Jones. Ang tanong, bibitawan na ba ni Lupita Jones ang Miss Grand? Kasi siya na rin ang national director. I think hindi naman. Siguro, madadagdag pa. <laughs> Ganon, di ba? Kasi parang si Lupita Jones kasi ay marami siyang hawak ng mga girls, ng mga corona. So, baka isa to sa mga main crown niya ang Miss Grand. O, di ba? Ang bongga ni Lupita. Ang bongga nung ano, no, ng logo ng Miss Earth. <laughs> O, di ba? So, Miss Earth ang beauty natin ngayon. O, di ba? So, yun. Bigay yan ng organization ng Thailand dito sa akin. So, Miss Earth Thailand. Anyway, so para sa sumunod natin, chika, speaking of Miss Earth. So, si ano, si Mina daw ba ay join sa Miss Universe Korea after ng manalo ng Miss Earth, 'di ba? Nung nakaraang taon. Mm-hmm. Sabi naman ni ano, sabi naman ni Mina, wala naman daw siya planong sumali kasi kontento naman daw siya sa meron siya dito sa Miss Earth and happy siya na naging reyna siya ng Miss Earth. Kaya wala daw siyang planong sumali sa Miss Universe Korea. Alam nyo, sa totoo lang, tamang attitude yan. Para sa akin ha, ang mga reyna, na ano, ano, tinanghal ng reyna, eh maging ano ka na, maging kontento ka na kung ano yung meron ka. Kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon, yung swerte mo bilang isang ano, kandidata ay makukuha mo kung ano yung gusto mo. Katulad na lang halimbawa, di ba, si Catherine ano, Spin. So, ano ba nangyari sa kanya? Naging second runner-up lang doon sa nilabanan niyang pageant. So, kung iisipin mo, title ka ng Miss Earth, tapos bigla kang naging second runner-up. Hindi maganda yon. Kumbaga, parang manatili ka na kung ayan ang ibinigay sa yung corona. Ibig sabihin nun, pwede mo siyang gamitin platform mo para sa kung ano yung gusto mong goal. Kasi sinasabi nung iba, kasi gusto ko kasi mapalawak yung platform ko. Eh, kung talagang magaling na reyna ka, kahit Miss Earth yan o kung ano man yung title mo, eh, palawakin mo yung platform mo sa paraan na alam mo. Di ba? So, yon. Gamitin mo yung content ng mga ng title, kung ano yung title ka. Mm, ayun. So, ayun din naman yung sabi ni Mina na wala siyang planong sumali. Masaya siya sa kung ano yung meron siya at kontento siya at may content naman ang Miss Earth. Oh, di ba? So, yun. Ganun lang kasimple yun. Parang ako, Miss Earth. I love Miss Earth. <laughs> Oh, di ba? So, yun. Natutuwa naman ako na wala siyang plano. So, hintayin natin in the future. Baka magbago ang isip niya. Di ba? So, yun. So, para sa sumunod natin, chika. Ah, Kathleen Paton, may plano bang sumali sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five? Well, marami nag-aabang kay Kathleen Paton. Isa to sa mga inaabangan ng mga tao na ang kanyang pagbabalik sa mundo ng pageantry. Marami kasi naniniwala kay Kathleen Paton na isa to sa mga dapat natin ipadala sa Miss Universe. At kahit di naman ako, di ba? Ay, tingnan natin, abangan natin. Kasi ngayon wala naman ako naririnig kung sasali nga si Kathleen Paton. Pero ang inaabangan ko ang kanyang pagbabalik. Siyempre, di ba? Malay ninyo, siya palang hinihintay natin na maging next Miss Universe ng ating bansa. Mm-hmm. Ako para sa akin, Kathleen Paton, iba din yung beauty nito, iba din yung galing nito, eh, no? So, talagang panghihinayangan mo kung hindi siya magbabalik sa mundo ng pageantry, lalo na dito sa Miss Universe Philippines. Kaya, ayan, hintayin natin. Malay ninyo, ngayon taon twenty twenty-five, bigla tayong gulatin ni Kathleen Paton na nandyan pala siya, di ba? So, ngayon kasi ang ipapadala ng Australia ay si, ano to, Chanel Olive. Ako para sa akin, okay din naman. Magaling din naman yung girls na yon at talagang masasabi ko, iba din. <laughs> At kaabang-abang din. So, tingnan natin kung ngayon taon na to ay mananalo ba ang mga mothers. Kasi hindi pa tayo nagpapadala ng mother. Kumbaga parang nandoon pa lang tayo sa content na meron tayong pinadalang Black Beauty, tapos may pinadala tayong mga mestiza, Oriental Beauty. So ngayon baka patulan natin yung mother naman, di ba? Kasi syempre wala pa tayong napapadalang ganon. Ang Venezuela nakapagpadala na sila. At saka ang tawag dito, Uh, Venezuela, saka Colombia. Mm-hmm. Nakapagpadala na sila ng mother sa Miss Universe. So ngayon, ang Philippines, tingnan natin kung kaya ba natin magpadala ng mother sa Miss Universe at tingnan natin kung papalo nga ba hanggang sa top five. Kasi di ba, napapa-top five yung mga mothers. Si Colombia nakarating din sa top five. Tapos si Venezuela nakarating din sa top five. Nako, sino kaya ipapadala ng Philippines? At tingnan natin kung kaya bang umabot kung sakali. Di ba? So yan yung abangan natin. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, sino sa tingin mo ang dapat sumali sa Miss Grand Philippines? Si Anita Rose, Michelle Dee, or si Angelica Lopez para sa unang Golden Crown? Mm-hmm. To be honest, syempre, Ang hinahanap kasi ni Mister Nawat, yung more popular. Oo. Gusto niya yung, yung malakas yung hatak. Oo, mapapakinabangan niya talaga as a Miss Grand, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, silang tatlo qualified naman for the Miss Grand. Kasi si Anita Rose, sexy. Tapos, si Michelle Dee, talaga kung popularity ang pag-uusapan, Diyos ko, panalo dito si Mister Nawat. Tapos, nandiyan din si Angelica Lopez, iba din yung atake. Pero mas gusto ko na makakuha ang Pilipinas na talagang, alam mo yon, yung kung ano yung hinahanap ng Miss Grand. Hindi lang dahil sa popularity, hindi lang dahil sa, ay, sikat sila, kaya sila ang dapat sumali sa Miss Grand. Kasi syempre kapag natalo yan, magagalit ang lahat, di ba? So, ako mas gusto ko magpadala tayo ng kandidata na katulad ni C J Opiaza na nandoon yung determinasyon, yung sincerity, at higit sa lahat, she know how to play on stage, di ba? At sana makakuha tayo ng mas higit pa kay C J Opiaza na kandidata. Marami, maraming mga magagandang Pilipina, maraming mga kabugerang Pilipina. Hanggat maaari, mas gusto ko ang ilaban natin sa Miss Grand yung talagang pwedeng, uh, pwedeng manalo, yung kaya niyang makuha yung Golden Crown. At sana yun yung mahanap ng organization ng Miss Grand Philippines ngayon taon na to. Diba? So yon, yun yung abangan natin. Kaya tingnan natin kung makakakuha nga ba ang ating bansa na talagang pwede nang sumungkit ng corona ng Miss Grand Philippines sa susunod na taon. So yan ang abangan natin. Sabi nga ni Mister Nawat, nilatag niya na lahat, di ba? Kung ano yung gusto niya sa Miss Grand. Kahit hindi naman to sikat, basta may time na i-prepare yung sarili niya, hindi sa pasarela, kundi ipakilala sa buong mundo kung sino siya, di ba? Na mag-travel sa Vietnam, mag-travel sa Thailand, umattend ng Miss Grand, oo, na para makakuha ng mas maraming followers. Ayan, ganon. Ganon yung pagpapalago. Hindi lang yung parang, ay, kasi popular siya sa Pilipinas. Kasi dapat sa buong mundo din. Di ba? So, yun. Pero kung sasali si Michelle Dee, oh my God. <laughs> Walang question. At kung sasali si Angelica Lopez, why not? At kung sasali naman si Anita Rose, keep fighting. Malay mo, di ba? So, yun. So, good luck sa kanila kung sino man yung gustong sumali ng Miss Grand ngayong taon na to. Pero ang tanong, sino nga ba ha, sa kanila ang willing sumalang para sa Miss Grand Philippines for twenty twenty-five?
five. So, yan ang abangan natin. And then, ito ang sumunod na chika. Mama Sam, anong masasabi mo? Indonesia, kiniklaim na Country of the Year sila ngayon taon na to. Dahil nga sa sunod-sunod nga nilang pagkakapanalo sa iba't ibang international pageant katulad ng Miss Cosmo at syempre ng Miss Supranational, at naging fourth runner-up sila sa Miss International at naging top five sila sa Miss Grand. So sila na kaya ang tatanghaling Power Country of the Year. Mm-hmm. Alam niyo, sa totoo lang, <laughs> hayaan na lang natin sila, mga ambisyosa. Ko, <laughs> ako masasabi ko, why not, di ba? Bakit naman hindi? Pero hintayin natin yung declaration kasi, di ba? Mahirap naman yung dinideclare lang natin na tayo yung country of the year, tayo ang power of the year, mga ganon. Kumbaga, kung ibibigay yan, eh di congratulations sa kanila. So, meron naman silang mga napatunayan sa international pageant. Why not, di ba? Pero yung parang i-claim ng mga tagahanga ng Indonesia na sila na yon, tapos hindi pala mabibigay sa kanila, eh mas nakakaloka sila, <laughs> di ba? So, yon. So, marami, maraming bansa ngayon ang pwedeng maging Country of the Year sa mga Latinas, yung mga nanalong Miss Universe, Miss World, di ba? So, ako para sa akin, isa din sa mga candidates dyan ang Philippines kasi sa sobrang dami din na uwing corona mula sa iba't ibang klase ng pageant. Kaya lang kasi may category kasi to eh. So, may category silang sinusunod. So, tingnan natin kung pasok nga ba tayo dyan, pasok nga ba ang Indonesia, nakamarami nga bang puntos ang nakuha nila. So, abangan natin yung announcement ng Global Beauties. For now, wala pa naman ina-announce. So, nandoon pa lang sila sa nagka-count kung sino nga ba ang Country of the Year. So, yan! Ah, abangan natin, syempre. So, syempre may laban naman dyan ang Pilipinas, miski papano. Kahit hindi tayo nanalo sa mga major na pageant na alam mo yon na talagang inaabangan din natin. Pero kasi may laban kasi, naka first runner-up tayo sa Miss Grand, tapos pumasok naman tayo sa semifinals ng Miss Universe, mga ganon. Ayun nga lang, naligwak tayo sa Miss International at saka sa Miss World. Kaya medyo makakabawas to ng punto sa atin. Pero abangan natin yung announcement. Basta ako naniniwala ako may laban ng Pilipinas para sa Country of the Year. At parang feeling ko deserve din natin yon kasi sa sobrang dami natin na uwing mga corona mula sa inter- uh, international pageant. So, tingnan natin kung pasok sa category nila. Di ba? And then sa Indonesia, You did it. <laughs> So, abangan natin kung kayo ang tatanghaling Country of the Year. So, yan! Nakakaloka, sakit sa ulo. Anyway, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.